Sa mga nagtatanong ng recipe po ng aking puto cheese, eto na, samahan nyo akong gumawa ngayon. Meron ako dito na 2 cups na all-purpose flour. Pagkatapos, ayan, sinasala ko yan para mawala na rin nga yung buo-buo. Pagkasala ay maglalagay naman ako dito ng 1 tablespoon na baking powder. 1 cup na sugar, pwede rin ng puti dyan, kaya lang wala akong puti kaya wash ang aking ginagamit. Pagkatapos, ayan, imimix ko lang yan dyan. Pag okay ng pagkakamix, ayan, isi-set aside ko naman yan at dito naman tayo sa wet ingredients. Maglalagay ako dito ng 3/4 cup na normal lang na tubig. Maglalagay na rin ako ng 1 cup na fresh milk or yung evap milk. Maglalagay din ako dito ng 1 large na whole egg. Saka ko naman yan imimix gamit itong ating whiskey-whiskey para maano na rin nga, para mag-mix na rin yung itlog na aking inilagay. Mag-a-add din ako dito ng 1/4 cup na melted butter. Dapat yung melted po, hindi po yung ano, hindi yung soft lang talaga. Kung wala palang butter, pwede rin gamitin diyan ang vegetable oil or yung cooking oil. Pagkalagay ng butter, ayan, imimix ko lang yan hanggang sa mag-well combine na yan dyan. Nung okay na yung aking wet ingredients, ay eto naman nga at ilalagay ko naman siya dito sa wet ingredients. At habang inilalagay ko yan, ayan, inahalo-halo ko na rin at inuutay-utay na rin ng paghalo para ano nga, maiwasan din yung mga buo-buo. Pero mawawala rin naman yung buo-buo na yan. Basta continue lang yan ng pagmimixing ng ganyan hanggang sa mag-well combine na yan lahat. Hanggang sa mawala na yung mga dry ingredients. At eto nga, after mixing ng mixing, ayan, medyo okay na yan. At kaganyan, ayan, okay na po iyan. At eto nga, meron na rin nga akong molding cup dito. Ayan, bali 20 pieces nga lang pala itong aking nabili na ito. Pero sakto naman kasi nga, sakto nga na 20 pieces lang ang laman dito sa aking steamer. Ay, steamer pala ng ate ko, hindi nga pala to sa akin. Hindi na rin nga pala ako naglagay dyan ng grease, ng butter, or ng oil. Basta ano, okay na yan. Alam ko naman kasi hindi na kailangan lagyan yan. Pagkatapos, ayan nga, gumagamit lang ang mga ko dito ng 1 tablespoon at ayan, okay na po iyon kasi medyo tataas pa rin naman yan. First time ko lang kasing gagawin to dito kaya hindi ko pa alam. Kaya nga ito nga at nagpasampol muna ako dahil nga ito ay panghanda ito sa aking ano, sa aking birthday ng aking asawa. Nung malagyan ko na lahat yung lagayan ng butter, ayan, at naglalagay naman ako dito ng cheese. Ayan, nag-get-get lang naman ako ng ganyan din lang kalalaki. Tapos nilagay ko na rin dyan sa ibabaw. At habang nilalagyan ko nga pala to ng cheese, ay nabali nag-ano na nga pala ako, nagsalang na nga pala ako ng tubig. At nung matapos na nga ako maglagay diyan at mag-assemble, ayan, inilagay ko na rin dito. Pero yung tubig po niya, ay hindi daw siya dapat na kulong-kulo. Inilagay ko yan nung bago pa lamang kukulo yung tubig. Pagkatapos ay medyo pinahinaan ko yung apoy. Niluto ko lamang yan sa loob ng 12 minutes at after 12 minutes, eto na siya. Ayan, luto na. Bali, ang pagluluto nga pala ng puto, ay hindi ko to first time dahil kung kayo ay matagal nang nanonood ng aking mga video ay nakita nyo yung aking video nung doon pa sa Mhe-ann's Vlog. Nag-upload na rin ako doon at nasa YouTube channel ko na rin yan. At eto na po lahat ang aking nagawa na puto cheese. Ayan, marami rin naman. Ay nasa 54 pieces tong aking nagawa. At kung hindi nyo nasundan yung recipe, comment lang kayo at i-comment ko yung ating recipe. At sa ngayon nga po pala ay nagpapa-order na rin po ako nito dito sa amin. Magpa-price increase lang muna kami ng konti compared doon sa mga nauna namin na nabenta na. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.